Alamat ng Bayabas, ang Prinsipeng Puno. Noong unang panahon, sa isang kaharian na napapaligiran ng mga bundok at ilog, may isang napakagandang prinsesa na nagngangalang Prinsesa Liwayway. Kilala si Prinsesa Liwayway sa buong kaharian, hindi lamang sa kanyang kagandahan, kundi pati na rin sa kanyang kabaitan at talino. Isang araw, habang naglalakad sa kagubatan, narinig ni Prinsesa Liwayway ang isang malungkot na tinig na tumatawag ng saklolo. Sinundan niya ang tinig at nakita ang isang matandang babae na hirap na hirap buhatin ang kanyang mga kahoy. Agad na tumulong si Prinsesa Liwayway sa matanda at tinanong kung saan ito nakatira. "Maraming salamat, anak," sabi ng matanda. "Ako si Lola Bakang, nakatira ko sa dulo ng kagubatan." Habang naglalakad sila patungo sa bahay ni Lola Bakang, nagsimula itong magkwento tungkol sa mahiwagang puno ng bayabas na nakatanim sa likod ng kanyang bahay. Ang punong iyon ay dating isang prinsipeng nagngangalang Prinsipe Alon, ani Lola Bakang. Nagulat si Prinsesa Liwayway at nagtanong kung paano nangyari iyon. Ayon kay Lola Bakang, si Prinsipe Alon ay isang magiting na mandirigma at minamahal ng kanyang mga nasasakupan. Ngunit isang araw, isang makapangyarihang mangkukulam ang dumating sa kanilang kaharian at nais agawin ang trono. Tinanggihan ng hari ang mangkukulam, kaya't nagalit ito at isinumpa ang kaharian na magdaranas ng tagtuyot. Upang mailigtas ang kanyang mga nasasakupan, nagpakita ng tapang si Prinsipe Alon at hinamon ang mangkukulam. Nagtagumpay si Prinsipe Alon laban sa mangkukulam, ngunit bago ito tuluyang matalo, binigkas ng mangkukulam ang isang sumpa. Ikaw ay magiging isang puno na hindi mamumunga hangga't walang dalisay na puso ang mag-aalaga sa'yo, sabi ng mangkukulam. Sa isang iglap, naging puno ng bayabas si Prinsipe Alon at nanatiling ganoon sa mahabang panahon. Ang puno ng bayabas sa likod ng bahay ko ay si Prinsipe Alon, sabi ni Lola Bakang. Nakiusap si Prinsesa Liwayway kay Lola Bakang na dalhin siya sa puno upang makita niya ito. Pagdating nila sa puno, napansin ni Prinsesa Liwayway na ito ay napakaaliwalas at matatag, ngunit wala kahit isang bunga. Nakakalungkot na isipin na isang magiting na prinsipe ang nagdurusa dahil sa sumpa, sabi ni Prinsesa Liwayway. Nagdesisyon si Prinsesa Liwayway na araw-araw alagaan ang puno bilang pag-alay ng respeto sa sakripisyo ni Prinsipe Alon. Araw-araw, dinidiligan ni Prinsesa Liwayway ang puno, kinakausap ito at inaawitan. Nagtaka ang mga tao sa kaharian kung bakit madalas na nasa kagubatan si Prinsesa Liwayway. Ipinaliwanag niya ang kanyang layunin sa hari at reyna na siyang nagbigay ng pahintulot sa kanya.
Habang tumatagal, napansin ni Prinsesa Liwayway na tila unti-unting nagkakaroon ng mga bulaklak ang puno ng bayabas. Isang umaga, laking gulat ni Prinsesa Liwayway nang makita niyang may mga bungang bayabas na ang puno. Agad siyang pumitas ng isa at tinikman ito. Napakasarap at matamis ng bayabas. Sa paglipas ng araw, dumami ng dumami ang bunga ng bayabas. Nabalitaan ng buong kaharian ang tungkol sa mahiwagang punong iyon at sila'y nagpunta upang makita. Dumating din si Hari Sandoval, ang ama ni Prinsesa Liwayway, at nagulat siya sa dami ng bunga ng bayabas. Dahil sa sipag at malasakit mo, anak, naibalik mo ang dating kasiglahan ng puno, sabi ni Hari Sandoval. Sa oras na iyon, nagliwanag ang buong puno at nagbago ang anyo. Mula sa puno, lumabas ang isang binata na tila nakalutang sa hangin, si Prinsipe Alon. Laking tuwa ng lahat nang makita si Prinsipe Alon na muling bumalik sa kanyang dating anyo. Nagpasalamat si Prinsipe Alon kay Prinsesa Liwayway sa kanyang walang sawang pag-aalaga at pagmamahal. Dahil sa iyong busilak na puso, napalaya mo ako sa sumpa ng mangkukulam, sabi ni Prinsipe Alon. Naging magkaibigan sina Prinsesa Liwayway at Prinsipe Alon. Unti-unti rin silang nagkaibigan ng higit pa sa pagkakaibigan. Nagpatuloy ang magandang relasyon ng dalawang kaharian na lalong pinatibay ng pagmamahalan ng prinsipe at prinsesa. Sa tuwing may problema ang kaharian, laging nandyan sina Prinsipe Alon at Prinsesa Liwayway upang magtulungan. Naging simbolo ng pag-asa at pagkakaisa ang puno ng bayabas sa buong kaharian. Mula noon, itinuring na isang sagradong puno ang bayabas na nagpapahayag ng katapangan, pagmamahal at pag-asa. Lumipas ang panahon, nagpasya sina Prinsipe Alon at Prinsesa Liwayway na magpakasal. Naging engrande ang kasalan at dinaluhan ng iba't ibang hari at reyna mula sa malalayong kaharian. Nagdiwang ang buong kaharian sa pagsasama ng dalawang pusong puno ng pagmamahal at kabutihan. Naging inspirasyon ang kanilang kwento sa lahat, lalo na sa mga bata na patuloy na nagkukwento tungkol sa alamat ng puno ng bayabas. Naging masagana at mapayapa ang kaharian sa ilalim ng pamumuno nina Prinsipe Alon at Prinsesa Liwayway. Ang puno ng bayabas ay nagpatuloy sa pagbibigay ng masasarap na bunga na tila hindi nauubos. Ang bunga ng bayabas ay naging simbolo rin ng kasaganahan at biyaya ng kalikasan. Sa paglipas ng panahon, ipinasa-pasa ng mga henerasyon ang kwento ng puno ng bayabas. Naging bahagi ng kultura at tradisyon ng kaharian ang pagdiriwang tuwing anihan ng bayabas. Ang mga bata ay laging inaawitan ang puno ng bayabas, gaya ng ginagawa ni Prinsesa Liwayway noon. Naging mas malapit ang mga tao sa kalikasan, na nagbigay daan sa mas malusog na pamumuhay. Sa kanilang mga puso, laging buhay ang alamat ng Prinsipe Alon at Prinsesa Liwayway. Ang puno ng bayabas ay hindi lamang nagbibigay ng bunga kundi pati ng aral sa bawat isa.
Itinuro nito na ang tunay na kagandahan at lakas ay nagmumula sa puso na marunong magmalasakit. Sa tuwing bumabagyo, laging nakikita ng mga tao ang matibay na puno ng bayabas na nananatiling nakatayo. Naging simbolo rin ito ng katatagan at pagtitiis sa kabila ng anumang pagsubok. Ang mga magulang ay laging ikinukwento sa kanilang mga anak ang alamat bilang inspirasyon at aral sa buhay. Lumipas man ang maraming taon, hindi nawawala ang alamat sa isipan at puso ng mga tao sa kaharian. At sa bawat pagsilang ng bagong henerasyon, ang alamat ng bayabas at ang Prinsipe Alon ay patuloy na isinasabuhay, isang alamat na walang kamatayan.